Agad, oh. Ayan. Yan ang ating kamuti tops. Ayan. So, itong ating ano, sausawan ng sili. Sausawan ng dahon ng kamote. Talbos pala. Ayan, oh. Ayan, babalutin natin. Dalawa, tatlo yan. Ganyan, oh. Oh.
Magangay mo.
Nemas. Nemas kabsat. Mapanak tumanin mga lamanin ta. Nag-text naman nga dama. Meron na naman silang stock doon na sili. Ayun. Ganyan lang lagi ginagawa ko. Ito na naman ulit. So yummy talaga. Alam niyo mga kapatid, so simulat sa pool pa yan, pagkabata ko, kumakain talaga ako nitong talbos ng kamote. Ayan. Sarap to. Kahit igisa lang din to na ano, may sardinas. Napakasarap. So yummy. So dito yung Manila, basta ko na nga natyaga ka. Okay, awan ti mulam, awan ti pagmulaam.
Thank you, ma.
Pagka marunong ka makisama, maraming magbibigay sa'yo. Marami kang magiging kaibigan. Ito minsan, binibili ko. Pero minsan, yung may-ari ng ano, yung kinukuhanan ko, siya na mismo nagdadala dito. Minsan kasi pag nagbabayad ako, hindi rin niya tinatanggap. Ayan. Bigayan lang naman, bigayan lang dito. Give and take tayo. Ayan. Ubos na yung ating ano, kamote top guys. Ayan, humihingi pa si Mrs. Oh.
Dagdagan natin yung ano. Ang sarap ng ano, sili. Hindi ko alam kung anong klaseng timpla to.
Pa.
Hindi kasi ako nagtimpla nito. Si Kuya.
Pa. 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 Pa.
Marami akong gustong i-video guys. Kaso hindi ko magawa-gawa. Gaya ng ano. Gagawa ko ng CDI na motor. CDI ng motor. Mga CDI type.
Stop sending me free splash blasters.
Unlimited.
It's so annoying.
But wait, why?
Kaso wala akong budget para pambili ng pyesa.
We sent you a free one because you liked and shared our videos.
Oh, okay. Stop sending me free splash blasters.
Eh, hindi ko naman ipapapriority lang pa kapag ganito.
Pa.
Stop playing with them.
We sent you a free one because you liked and shared our
May pera tayo pero nabibitin tayo sa allowance.
Pa.
Stop sending me free splash blasters.
Tamang pangkain lang ba?
It's so annoying.
Hindi tayo nakakabiyahe guys eh.
Hey, hey, hey. My crush is
Ayan. Oh, paubos na yung ating sili.
Pa.
Ah, humirit yung aking panganay ng ano.
Galing ko po.
Sa probinsya kasi guys, ganito, talagang pinuputol namin ng talbos lang kinukuha. Unlike dito sa Maynila, sa Metro Manila talaga, kinukuha nila kahit magulang. Yan. Thank you, kuya.
Meron akong gulay na.
Ang sarap guys. Ang sarap.
Ma. Meron akong gulay.
Ang lasa.
Honey, what do you want for dinner? A slice of pizza and a side of you.
Gulay pa ako, ma.
Honey, you pinky promise to do the dishes later.
Bigyan mo si kuya. Dami nito.
Ma.
Honey, I'm headed out. Hey, where are we going?
Ma.
I'm going to play Xbox.
Parang kulang sa bagoong, no? Masarap yung suka niya eh. Masarap.
What do you want for dinner? A slice of pizza and a side of you.
May timpla na. Saka, ano, lasang-lasa ko yung ano, lasang-lasa ko yung pagkababad ng bawang. Sarap guys.
I want the tip. Honey, I'm headed out. Hey, where are we going? I'm going to play Xbox.
Pa, gulay pa ako, pa.
Gasim left guys, oh. Ang dami.
Gulay pa ako.
Ang dami kong kanin.
A slice of pizza and a side of you. I'm calling the cops. Oh, good. You mean the only number your phone has?
Halika kayo, kakain tayo, mga kapatid.
I just took a photo of your license plate. Your life is ruined. Yeah, well, I just took a picture of your face and now my phone is ruined.
Ayan.
I'm calling the cops. Oh, good. You mean the only number your phone has? I just took a photo of your license plate. Your life is ruined.
Parang ano lang natin, oh.
Yeah, well, I just took a picture of your face and now my phone is ruined.
Pang ano lang natin. Papalaman lang natin sa loob yung ano, sili. Tapos, itupi mo ng ganon. Ayan, oh. Oh. Para hindi siya malaglag. Ayan, oh. Iipitin mo siya. Oh, see? Oh, wala na.
Super yummy. Hello.
Pa, gulay pa ako pa.
Marami pala. Oh. Opo, kuya. Kinakausap ako ng bunso namin. Kuya daw, kuya.
Gulay pa ako pa.
Humingi daw si kuya. Makulit na to. 8 buwan. Magwa-8 buwan ma? O siyam. Siyam na, no?
Magna 9.
Magna-9 nitong August 13. Ayan yung ating baby, yung ating bunso. No. No, umiikot-ikot na dyan sa kuna. 8 months. Bali, magna-9 siya nitong ano, August 13. Oh. Nagsulpa nga po. Ito, oh. Simpan, mama. Simpan. Ayun, naibos. Wala na, oh. Ubos na yung ating sili.
May topo mo.
Gulay pa ako pa.
May bagoong pa? Oo. Bagoong. Wala na. Naubos na yung sili natin, mga kapatid.
Pahinga akong gulay pa.
Itabi na natin lang. Kain tayo.
Saglit lang.
Ay, humihingi ko si, ano. Ikam? Mamaya kuya, sa'yo na yun, ha? Okay, kasi si kuya kasi ano, dinadayet namin yan, mga kapatid. At napakalaki na niya. 17 years old, 5'7" ang height. Laki pa ng katawan. Ay, wala, tumambling na. Tumambling si Bibing. Ano siya, natisod. Ang sarap tayo. Kagat na kagat yung ano. Kagat pati yung kalamansi. Di, sa totoo lang guys, yung sili hindi na masyadong maasim. Ay, maasim. Hindi masyadong maanghang kasi babad na siya sa suka. Maganda lang yung pagkagawa talaga. Ah, masarap yung timpla.
If you can't do the time, don't do
Gusto ko kasi yung suka na, sukang Ilocos. Eh.
Okay, time's up. Now get out. If you can't do the time,
Ayun, no. Tinablan tayo.
Okay, time's up. Now get out. If you can't do the time,
Last but not the least. Ayan.
Okay, time's up. Now get out.
Dami doon guys, daming kamote doon.
If you can't do the time, don't do
Ang dami din kangkong. Walang tubig yung kangkong doon.
Okay, time's up.
Mga payat yung tangkay.
Now get out.
Pero hindi siya kulay violet.
If you can't do the time,
Yung kulay green pa rin.
Okay, time's up. Now get out. If you can't do the time,
Hindi pa ako nakakita ng violet na kangkong dito. Sa Ilocos lang yun marami. Sa probinsya lang.
Okay, time's up. Now get out. If you can't do the time, don't do Okay, time's up. Now get out. If you can't do the time,
Bye mga kapatid. Salamat sa inyong panonood. Magandang hapon po sa inyo ating lahat.
Okay, time's up. Now get out.
Bye-bye.
If you can't do the